Good morning mga idol, update lang po tayo sa ating mga ybs mga idol. Ayan, dalawang ybs natin. Yung hinandfeed po natin. Ayan. Ayan. Ang bilis po nila lumaki, di ba mga idol? Ayan. Sana po maging parehas hen sila. Kasi po need natin ng hen mga idol. Pero okay lang po kung maging hen and cock or babae or lalaki mga idol. Sila na po ang, pag naging babae po sila, sila na yung gagawin nating pairing. Ayan, para inbred tayo. Wala pa pong pangalan yan mga idol. Hindi pa natin nabibigyan ng pangalan. Pero may ring na sila. Sinuksokan ko lang ng ring. Ayan. Kasi po, need ng kalapating pang-race ang ring mga idol. Ayan. Ayan, poop pa siya. Ayan. Ayan po, nag-poop. Ayan. Ayan, okay po yung ganyan droppings mga idol. Pasintabi po sa kumakain. Ayan yung ganyan droppings. Ayan. Mga idol. Diba? Ayan po. Diba po?
Ayan po, tumutuka-tuka na po sila. Pag ano, tatry na natin kung marunong na silang tumuka mga idol. Sana matuto na sila nung tumuka mga idol para hindi ko na sila i-handfeed mga idol. Ganyan lang po tayo mga idol sa ating pag-iibon. Ayan.